Ang Pilipinas hindi uh, kakayanin daw na makisali sa posibleng trade war kasunod ng pagpapataw ng Amerika ng taripa sa maraming bansa. Alamin natin ang iba pang mga detalye hatid ni Bombo J C Galvez.
Hindi kakayanin ng Pilipinas na gumanti o makisali sa posibleng trade war kasunod ng pagpapataw ni United States President Donald Trump ng taripa sa maraming bansa, Pilipinas. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, hindi kakayanin ng mga maliliit na bansa kabilang ang Pilipinas na mag-retaliate o magpataw din ng taripa. Tanging mga malalaking bansa lamang ang magkakaroon ng trade war. Sa katunayan anya, nagpahayag na ng desisyon ang ilang malalaking bansa na magpapataw sila ng taripa sa mga produkto na magmumula sa Amerika.
Only the big countries. Only mga malalaking bansa ang magkakaroon ng trade war. Yung mga small countries like us cannot afford to retaliate. Eh. Uh, may spillover yan. For example, if we retaliate, baka mag-spillover nga yan to geopolitics and to uh, military. No? So, and on and even Singapore, they're not retaliating because maliit lang silang bansa in terms of population. So, in, in other words, it will be very uh, selective kung sinong magre-retaliate. But yung mga lalaki, they've already expressed uh, uh, their decision to uh, impose tariffs on American products. No? So, sa atin, ang, ang nakikita kong opportunity for us is because of its, y- yung, yung pagpunta ni Secretary Hegseth, it, it's a good signal for us. Eh. So, we'll, let's use that to open it, to open opportunities in the economic front. Uh, let's not limit it to the military front uh, because the economic front will create jobs for us. So,
Iminungkahi naman ni Gatchalian na siyasatin na rin ang magiging epekto ng ipapataw ng Estados Unidos na seventeen percent na taripa sa mga produkto ng bansa papuntang Estados Unidos. Partikular na tinukoy ni Gatchalian ang Department of Trade and Industry at ang Senate Committee on Trade na silipin ang magiging impact ng ipapataw na taripa ng Amerika sa mga produktong iniluluwas ng bansa, partikular na sa epekto nito sa pamumuhunan at trabaho ng mga Pilipino. Bagamat sa short term ay minimal lamang ang epekto sa bansa dahil puro parte ng electronics at intermediary ang niluluwas ng Pilipinas sa Amerika at hindi naman end product o gawang produkto na. Ang epekto nito anya ay sa Estados Unidos dahil magmamahal ang produktong gagawin sa kanila. Subalit sa pagtagal ng panahon ay maaring magsialisan ang mga manufacturers at lilipat na lamang sa Amerika o sa ibang bansa na may mababang taripa para makaiwas sa ibabayad na mataas na taripa.
in the short term, tingin ko, uh, minimal impact sa atin kasi hindi end product ang ginagawa natin. Eh. Uh, ginagawa yun sa U S, yung pinaka-end product. But in the long term, baka magkaroon rin ng disruption kasi um, yung Baka may mga manufacturers na ililipat na lang sa U S rather than dito gagawin para hindi sila maharap sa tariffs, no? So D T I should be on top of this, no? Um, so and I believe they are. Um, so dapat na mag ano rin, um, maybe later on the Committee on Trade should also uh, take a look at this. Tingnan natin uh, kung ano ba yung impact sa atin in terms of jobs, investments. Uh, talagang ano yan, magkakaroon ng impact yan. Um, I think maybe in the medium and long term magkakaroon talaga ng uh, ng impact sa sa bansa natin. So I the, the D T I should be on top of this situation.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!